Maganda rin talaga kapag ka may pakainan or yung may lagayan ng pagkain yung mga kambing guys, katulad niyan, nakaseparate siya. Kasi yung mga kambing, kapag ka yung pagkain nila naaapak-apakan lang nila or napupunta sa tain na hindi na nila minsan kinakain, talaga natutuyo na lang din, sayang din. Pero kapag ka nakahanga ay gustong gusto nila, talagang simot yan or mauubos talaga nila yan. Katulad din dito sa taas, nakaseparate ito para hindi nila maapakan. Yan. Di ka, kung umakyat man sila dyan lang sila sa kabila, dito lulusot lang yung ulo nila dyan. May pagkain nila nilalagyan ko rin dyan minsan. At yun yung advantage kapag ka may magandang or may lagayan ng pagkain yung mga kambing. Diyan natin itatambak yung mga damo o ano man pinapakain natin. Is ito ay tubo-tubo ito. Minsan ipil-ipil kung ano man dyan. Talagang sinisimot nila or mauubos nila yan kapag ka nakalagay sa lagayan na yan guys. Ayan o. Kaya maganda rin kapag ka nakakulong yung mga kambing natin, may kulungan sila, gawa natin ng ganito. Ito si Kuya gumawa nito. Madali lang naman yan gawin din. Ano lang siya, kahoy tsaka kunting kawayan. Para lang mahang yung kanilang pagkain, hindi malapag sa lupa or hindi nila maapak-apakan, hindi nila mataihan. Ayan yung gustong-gusto ng mga kambing na nakahang yung kanilang pagkain. Doon yung iba guys. Taas. Ayan o. Kinakain nila kapag ka nakahang or nakalagay sa lagayan. Kapag ka nasa lupa na hindi nila pinapansin, naapak-apakan na lang nila yan. Sayang yun pag ganyan. Pero iipunin ko yun mamaya, ilalagay ko ulit sa taas. Ganyan yung mga kambing guys. Once na nasa lupa na or minsan may halo ng mga tae nila, hindi nila pinapansin, natutuyo na lang. Katulad nun, no? Hindi nila pinapansin. Pero kung nakahang yun, katulad ng ilagay mo dito yung dahon ng ipil-ipil, talagang sanga na lang yung matira, ubos yan. Ubusin nila yan. Pero kapag nasa lupa na, pinapabayaan na lang nila minsan, kaya sayang. Kaya ayun yung kagandahan kapag ka may lagayan din talaga yung pakainan ng kambing. Kapag ka nakakulong yung mga kambing, dapat may separate din na pakainan. Yan, no. Ayun yung iba sa lupa, hindi nila pinapansin. Yan. Pero ilalagay ko yan mamaya dito ulit. Kasi makakain pa nila yan.
Ayan, nanganak naman yung isang inahin dito. Ayan. Tapos sa yung isa sa labas, bitaw lang nanganak na rin. So, sunod-sunod na rin sila. Ayan. Yung wala talaga nagmana sa nanay nila na kulay itim. Ito sa turo ito nagmana, yung lalaki. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. Anong kulay guys? Cute. Ayan, kung makikita nyo may kinakain yung kambing dyan, may tinitikman-tikman siya. Ginawa ko yan dyan ginawa ko na rin yan ng separate video guys. Panoorin nyo lang, may lalabas dyan na link sa screen or pindutin nyo yung description sa pinakababa, makikita nyo dyan, ilalagay ko dyan yung link kung ano yung purpose niyan at kung ano yung laman niyan, kung para saan yan at kung paano nakakatulong sa mga kambing yan kaya nagiging malusog sila. Panoorin nyo lang guys, kung gusto nyo panoorin yung video na yan, bisitahin nyo lang. Ginawa ko rin yan ng separate video guys. Yun, shinare ko lang sa video ito yung kahalagahan nga ng dapat nakaseparate yung pagkain ng mga kambing. Mga alagang kambing natin dapat na may separate talaga silang pakainan. Para yun nga, hindi na rin, ang tendency nun, hindi rin sila magkaroon ng bulati or magiging malinis yung kanilang pagkain. Tsaka hindi na kinakain kapag naapak-apakan lang nila ang kanilang pagkain, natutuyo na lang din. Kaya yun, maraming maraming salamat guys sa mga nagpatapos ng video ko, sa mga nagpatapos, please like nyo guys yung video na to at i-share. At asahan nyo na marami pa akong i-upload sa aking YouTube channel na mga tip at mga useful content guys na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto nyo magandang video guys, please support nyo aking YouTube channel, i-subscribe at don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.